Yo,
Ay, putang ina mo, na-request ko.
yo, record again.
Michael Camp!
Yeezzy, P.maestro.
Oh, come on.
Commercial Camp Record, Entertain. <laughs>
Come on. Ito na yan.
Ha, ako ay bigla nga di ba na natawa kasi alam ko naman na tiyak na madadala kapag kami nga di ba ay inumpisahan nyo.
Oh. Oh.
Sige, gusto nyo na ba na kayo tapusin ko, damit ko lang ang aking nga di ba na itak. Alam ko naman na mukha kayong nagtutulak, mukha kayong rugby boy, mukhang nagtitinda ng lampin. Kaya nga di ba dapat na ngang isapin yung mga dyaryo ay itatabon sa muka, mga kalaban na talaga sa aming madadala kapag naumpisahan ko na nga di ba kayong galitin.
Madadala.
Huwag nyo kong pilitin na ako ay galitin dahil baka puksain ko lamang di ba nga kayo. Gagamitin ko lamang nga ng data ko na to, hindi ko na kayo na di ba napapatawarin sapagkat alam mo na akin ang gagambalain ang pananahimik ko ay di lang naman sapat sa mga kalaban na di karapat dapat ang mga ulirat na talagang natatawa. Ngayon amin na talaga na madadawa, ipapasa ko na to, itong mic na to sa katanggali ko na si P.maestro. Ngayon sundan mo ito nga sa pagbuga ngayon.
Ito na. Pipigilan ko ang aking sarili. Ayoko nang tumae kasi nga ako may diapers na. Pambili ang tatay ko. Yung asawa ko may dalang manok. Tot tinola. Yung ulam namin kanina. Kaso nawalan ako ng gana. Pinagsabihan na naman ako ng aking tiya na ang pangalan ay Antibay. Lagi na lang daw ako naglalakbay. Sabi ko sa kanya kasi nga ako ay sabog. Anong magagawa mo kung ako ay bangag? Gusto mo bigyan kita ng konti kong bato. Para <laughs> na. Oy, konti na bato.
Okay, mayroon pa paraan. Ang puti ng muka. Teka lang naman kasi dapat ko ngang masadula yung mga sinasabi mo na sabi di ba ay saglit. Kaya butog may patuloy pa rin nangungulit habang may mosa na di ba doon banda sa dulo. Kasi alam ko na dapat mo na nga ipakilo. Ibenta mo na kaya yan pa rin ng kilo-kilo. Alam mo naman na pare mabubusog na tayo. Pag kinatay ko kaya yung mosa na iyan, ano kayang mangyayari? Titirahin mo ba yan? Pare butog, papayag ka bang siyabotin?
Titirahin.
Kasi alam mo na parang nga di ba nakulalot din.
Oh.
Ang sarap mo na di ba kasing dukutin, salsalin, patayin, sabay sapalin sa mukha kung saan dapat mo na nga magawa. Alam mo na para ka naman sa aming madadala.
Oh.
Ngayon pilitin mo sa akin, tila ba di mo na maari, sapagkat alam mo na kagalingan ako nagmamayari. Di ka na kailangan ng gumalang sa inyo mga tanga. Alam mo na kayo kung na kayo di ba na mapuksa.
Ipuputok ko ang tamod ko sa iyo, pero wag kang kukurap at wag kang tatayo sapagkat masasayang ang binuo.
Para sa mga chismoso, ito ay kaso nga naman, hindi ko malimutan nung nahuli kayo. Talaga <laughs> naman kasi, bakit naman ganon, hindi nyo kami sinama. Dapat Yeezy tinext mo ako para ako kasama. <laughs>
Teka lang naman kasi di ka kasama, di ko na malaya na talaga naman akin ang dama. Dapat mo na nga di ba na sakin pinaalam. And nadirito na naman ang sabog natin ay walang pakialam sa mundo. Ngayon ang buhok ay nakatayo. Kilala mo na ba sino to ang pangalan sa Niboy Po? Naghihawak nga ng Diyos, ipapasa na kay Buto. Ngayon mga kalaban na tiyak ko na sa may ay mangangatog. Hindi pa tapos ang
Sabog, dahil pag gumawa nito ay puro sabog. Ang dami mong sinabi, puro wala wenta. Tangina mo.
Okay na nga na may buraot. Kasi alam mo naman yung mga musa ay nakasimangot na naman.
Simangot.
Sisiguraduhin ko tatalablan. Kahit na simuyan mo ay aking sasiklaban yung mga galit na sa amin, di ba nga na nangyayari?
Oh, sumo, sumo, sumo.
Ngayon malala mo kung sino ba talaga ang hari. Di ko na kailangan pa sa iyo, di ba gumalang? Malalaman mo kung sino ba talaga sa atin ang halang. Isa ako sa magagaling dito nga sa musika.
Huh.
Itatanong ko lang ulit, bakit nga nga na sinika para sa akin?
Makinig ka. Dibe, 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 di.
Uy, teka lang kasi parang nagtitinda ng DVD. Ito nga na si Butog, ano ka, isang Muslim? Ngayon malalaman mo kung sino ba talaga matalim. Sa atin di ba na madila, na hindi mapatila?
Ha! Ha!
Sumabay ka sa akin hanggang sa ay kay humika.
Ha!
Hinila ka na namin na di ba'y pababa? Susubukan mo akong kalabanin, titiyakin ko na madadala ka na sa akin.
Talaga.
At wala nang lapas tanganin, ubos na yung beat.
Akin?
Ngunit akin na pipilitin hanggang sa malaman mo kung sino ba talaga sa atin ang pinakama. Di ba na gumawa ng talata na di mo na maaapula? Yeah.